Nais mo bang makamit ang tagumpay sa buhay? Nananabik ka ba para sa isang tiyak na tagumpay na magpapawi sa mga taon ng kahirapan at gulo sa pananalapi? Marahil ay nais mong malampasan ang isang malaking balakid na nagpapanatili sa iyo na hindi gumagalaw sa mahabang panahon. Lahat ng ito ay makakamit, ngunit may kapalit ang mga ito. Siyempre, ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon, ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo, ang kanyang mga pagpapala ay batay sa mga kondisyon. Naguguluhan ka ba? Magpapaliwanag ako saglit. Ngunit bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang bawat mabuting bagay sa buhay ay may kapalit o sakripisyo, hindi ito ibinibigay sa isang platong pilak. Kung gusto mo ng pambihirang tagumpay sa buhay, may mga papel na dapat mong gampanan. Ang mga tungkuling ito ay maaaring dumating bilang mga pagsubok upang makita kung handa ka na sa hinaharap at upang ipakita kung paano mo pamamahalaan ang tagumpay. Ang tagumpay sa mga tungkuling ito ay nagpapangyari sa iyo para sa mas malalaking posisyon. Dahil dito, ipapakita ko sa iyo ang limang pangunahing pagsubok na dapat mong lagpasan bago ka magkaroon ng tagumpay sa buhay, lalo na kapag tinawag ka ng Diyos sa mas mataas na posisyon o layunin. Una ay ang obedience test. Bago ang tagumpay ay dumating ang pagsunod, isang alituntunin na hindi maaaring baliwalain. Isa ito sa mga pagsubok na dadaanan ka ng Diyos para masukat ang iyong pagmamahal sa Kanya. Mahal ng Diyos ang lahat, ngunit hindi niya ipinagkakatiwala ang kanyang mga kayamanan sa sinumang hindi niya mapagkakatiwalaan. Maaari ba siyang magtiwala sa iyo na mahalin at sundin siya ng may kababaang loob kahit na pagkatapos ka ng pagpalain? Ito ay isang pagsubok na dapat seryosohin dahil ang lahat ng kasunod ay nakasalalay dito. Susubukan ng Diyos ang iyong katapatan at pagsunod. Nais niyang malaman kung mapagkakatiwalaan ka ba niya ng buo sa kayamanan at mga pangako ng kaharian. Siya ay susubok upang makita kung mayroon kang lakas at katangian upang makayanan ang mga personal na hangarin at piliin ang pagsunod sa Kanya higit sa lahat. Isang magandang halimbawa si Abraham. Hinangad niya ang isang anak sa loob ng maraming taon, at kahit na nangako ang Diyos sa kanya ng isang anak, ang pangako ay nakasalalay sa kanyang pagsunod. Una, kailangan niyang sundin ang Diyos sa pamamagitan ng pag-alis sa kanyang pamilya at lungsod para sa isang lugar na ipapakita sa kanya ng Diyos. Matapos matanggap ang ipinangakong anak, muling sinubukan ng Diyos si Abraham. Ngayon, ito ang pinakamahalagang bahagi. Nais malaman ng Diyos ang kanyang paninindigan sa kanya. Hiniling ng Diyos kay Abraham na ialay ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac.
Alam ng Diyos na ito ang pinakamahalagang bagay ni Abraham. Ngunit susundin pa rin ba ni Abraham ang Diyos pagkatapos makuha ang gusto niya? Susunod at susundin pa rin ba niya ang Diyos kung hihilingin sa kanya ng Diyos na ialay si Isaac? Nais ng Diyos na malaman dahil ito ang magpapasya ng higit pang mga pagpapala na darating. Ito ang parehong pagsubok na kailangan mong pagdaanan kung nais mong madagdagan. Maaaring hilingin sa iyo ng Diyos na isuko ang isang bagay. Maaaring hilingin niya sa iyo na talikuran ang isang relasyon, maaaring ito ay isang taong mahal na mahal mo, ngunit wala sa plano ng Diyos para sa iyo. Maaaring hilingin sa iyo ng Diyos na lisanin ang iyong kasalukuyang trabaho. Siyempre, alam niya na ang trabaho ang tanging paraan mo para mabuhay. Maaari niyang hilingin sa iyo na alisin ang laman ng lahat ng iyong bank account para sa isang partikular na proyekto ng kaharian. Ang lahat ng mga pagsubok na ito ay mga sakripisyo na mahirap tiisin, ngunit ang iyong mga tugon sa mga ito ay magdedetermina kung gaano ka mapagkakatiwalaan ng Diyos at kung gaano ka niya magagamit sa hinaharap. Ang iyong kakayahan na bitawan ang iyong mga hangarin ang magsasabi kung hanggang saan ang kaya mong gawin kasama ang Diyos. Ito ay dahil may mga sitwasyon sa hinaharap na kakailanganin mong isuko ang isang bagay na mahal mo para sa isang bagay na mas malaki. At kung hindi mo kayang sundin ang Diyos ngayon, tatanungin at pagdudahan ng Diyos ang iyong kakayahang lubusang sumunod sa Kanya. Ang pagsunod ni Abraham ay nagdulot ng bagong dimensyon ng mga pagpapala ng Diyos sa kanyang buhay at sa kanyang angkan. Sinasabi ng Genesis dalawampu't dalawa, labing walo, at sa pamamagitan ng iyong supling, pagpapalain ang lahat ng bansa sa lupa dahil sinunod mo ako. Makikita mo sa talatang ito na ang iyong pagsunod sa Diyos ay tunay na nauuna sa iyong mga pagpapala. Ang iyong pagsunod sa Diyos ay nauuna bago ang iyong pagsulong. Kung gusto mong makalusot, kailangan mo munang matutong sumunod sa Diyos hanggang sa huling liham. Ikaw ay dapat pamunuan ng banal na espiritu, hindi ang iyong mga gusto at mga hangarin. Kung maaari kang sumang-ayon na gawin ang mga bagay sa paraan ng Diyos, kaysa sa iyong paraan, masisiyahan ka sa pinakamahusay na mula sa Diyos sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Sinasabi ng Biblia, kung susundin nila siya at paglilingkuran, gugulin nila ang natitirang mga araw sa kasaganaan at ang kanilang mga taon sa kasiyahan. Ito ang salita ng Diyos sa iyo, na kung maaari kang maging nakatuon sa pagsunod sa Diyos, malapit na ang iyong tagumpay. Naghahanap ka ba ng bunga ng sinapupunan? Naghahanap ka ba ng promosyon sa iyong lugar ng trabaho? Gusto mo ba ng katiwasayan sa pananalapi at kapayapaan sa iyong tahanan? Umaasa ka bang makapagtatag ng isang umuunlad na negosyo na magiging pandaigdigan? Malaki ang maitutulong ng iyong pagsunod upang maging iyong mga katotohanan.
Kung ikaw ay handa at masunurin, kakainin mo ang mabuti ng lupain. Kung susundin mo at paglilingkuran ang Diyos, ang iyong mga araw ay mapupuno ng kasaganaan, at ang iyong mga taon ng kasiyahan. Maging higit pa sa handa na sundin ang utos at direktiba ng Diyos, at babantayan mo ang iyong sarili na lumampas sa susunod na yugto ng iyong buhay. Ang pagkabigong sumunod dito ay mananatili lamang sa iyo sa parehong lugar at isasara ang pinto sa tagumpay sa iyo. Ang pangalawang pagsubok ay sa pasensya. Isipin na nagawa mo na ang lahat ng ipinagagawa sa iyo ng Diyos, ngunit ngayon ay hinihiling niya sa iyo na maupo at maghintay para sa malaking tagumpay. Ito ay magiging isang mahirap na gawain para sa marami dahil ang mga tao ay nakakondisyon na maging walang pasensya bilang default. Halos hindi na kami makapaghintay na matugunan ang aming mga pangangailangan. Ngunit dito papasok ang tunay na pagsubok, maghintay ka sa Diyos na gawin ang mga bagay sa Kanyang panahon. Tandaan na ang Diyos ay hindi gumagawa ayon sa ating panahon. Mayroon na siyang takdang panahon para sa Kanyang mga pangako na maitatag. Siya ay isang Diyos ng kaayusan, alam niya kung ano ang dapat mauna sa isang kaganapan at kung ano ang susunod na darating sa Kanyang mga layunin at plano para sa iyo. Anumang mga pagbabago o maling hakbang sa Kanyang mga plano sa pamamagitan ng iyong mga aksyon ay malalagay sa alanganin ang buong bagay, kaya hindi man lang siya maantig ng iyong kawalan ng pasensya. Dapat mong i-override ang iyong laman at pagkainip upang tamasahin ang lahat ng plano ng Diyos para sa iyo. Kailangang paamuin ang iyong laman upang hindi mauna sa Diyos kung magtatagumpay ka. Ang iyong kawalan ng pasensya ay magtutulak sa iyo na maghanap ng mga sagot o solusyon sa labas ng kalooban ng Diyos. Ang iyong kawalan ng kakayahang maghintay para sa perpektong timing ng Diyos ay magdudulot sa iyo na maghanap ng mga alternatibo. Isipin na nagtitiwala ka sa Diyos para sa isang tagumpay sa pag-aasawa o isang bata. Susubukan ka ng Diyos upang malaman kung maghihintay ka sa Kanyang oras o gagawin ang mga bagay sa iyong paraan. Nangyari ito kay Abraham nang magmakaawa ang kanyang asawa na pumasok siya kasama ng kanyang alilang babae, si Hagar, sa pag-akalang maaaring bigyan siya ng Diyos ng anak sa pamamagitan ng kanyang alilang babae. Sinusubukan ba niyang imungkahi sa Diyos kung paano isasakatuparan ang kanyang mga pangako? Tandaan, ang Diyos ay nangako na sa kanila ng isang anak, ngunit ang kanilang kawalan ng kakayahang maghintay para sa ipinangakong anak na ito ay humantong sa pagsilang ni Ismael, na kalaunan ay naging pangunahing kaaway ni Isaac.
Mula noon hanggang ngayon, ang nag-iisang maling hakbang at kawalan ng kakayahang maghintay ay naging dahilan ng patuloy na pakikipaglaban ng mga anak ni Israel sa mga Arabian. Ang isang pagkakamali na ginawa sa pagmamadali ay maaaring magdulot sa iyo ng lahat. Kaya, kung gusto mong makalusot, ang iyong paghihintay sa Diyos ay napakahalaga. Sinasabi ng Biblia sa Awit tatlumpu't pito, siyam na, ang umaasa sa Panginoon ay magmamana ng lupain. Ang pag-asa dito ay nangangahulugang maghintay, ito ay nangangahulugan ng pagtitiwala sa Diyos para dito. Kailangan mong hayaan ang Diyos na dalhin ang kanyang mga pangako sa iyo sa kanyang panahon. Ang pagsusulit na ito ay nangangailangan sa iyo na makakuha ng isang daan porsyento, hindi lamang siyamnapu't siyam punto siyam porsyento. Huwag hayaan ang iyong pagkainip na maging mas mahusay sa iyo at maging dahilan upang lumayo ka sa pintuan na nasa harapan mo, dahil ang pintong iyon ay maaaring bumukas anumang oras. Manatili kung saan ka inilagay ng Diyos at pilitin ang iyong sarili na maghintay hanggang sa bumukas ang pintong iyon para sa iyo na madaanan, o hanggang sa sabihin sa iyo ng Diyos na gumawa ng ibang bagay. Tandaan, lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa mga nagmamahal sa Diyos, kaya magtiwala sa Kanya at tiyaking hindi ka nangunguna sa Diyos. Ang ikatlong pagsubok ay ang pagsubok ng pananampalataya. Ito ay isang sandali kung saan inihahayag ng Diyos kung ano ang nasa kabila, ngunit may mga hadlang sa unahan, mga kuta at oposisyon na humaharang sa iyong landas. Sa esensya, gagawin ng Diyos ang mga pangyayari na naiba sa ipinahayag niya sa iyo, na lahat ay upang subukan ang iyong pananampalataya sa Kanya, upang tiyakin kung gaano ka naniniwala sa Kanya. Ang iyong reaksyon sa mga hadlang ay magsasabi kung ang lahat ay para sa Diyos o madaling susuko sa Kanya. Ang isang magandang halimbawa dito ay si Joseph. Inihayag ng Diyos ang kanyang mga plano para sa kanya bago ang kanyang kabataan. Alam niyang siya ang magiging pinuno ng kanyang sambahayan. Masayang ibinahagi niya ang mga pangarap sa kanyang mga kapatid. Hindi niya alam na magsisimula na pala siya ng mahabang pagsubok sa pananampalataya. Una, inalis siya ng Diyos sa kanyang comfort zone. Siya ang paborito ng kanyang ama, nasiyahan siya sa mga pagkain sa bahay, habang ang kanyang mga nakatatandang kapatid ay nag-aalaga ng mga hayop sa bush. Kinuha siya ng Diyos mula sa pagbabantay ng kanyang ama sa isang kakaibang lupain. Nagsimula siyang mamuhay kasama ang mga taong hindi niya kilala. Sa buong panahong ito, sinusubok ng Diyos ang kanyang mga reaksyon. Gayunpaman, si Joseph ay nanatiling walang takot, itinali niya ang kanyang pananampalataya sa ipinakita sa kanya ng Diyos noong siya ay bata pa. Isang malakas na pagsalansang ang bumangon laban sa kanya sa lupain nang sinubukan siyang tuksuhin ng asawa ng kanyang Panginoon sa pakikiapid. Ito ang humantong sa inosenteng bata sa bilangguan.
Inaasahan ng isa na magre-react siya at sumigaw sa Diyos, ngunit hindi niya ginawa. Nagtiwala siya sa kanyang may likha. Nang maglaon, nagbunga ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Nang nanaginip si Paraon, nakarating siya sa kanyang destinasyon dahil matagumpay niyang naipasa ang pagsubok. Kaya kapag ang iyong realidad ay hindi katulad ng sinabi ng Diyos, huwag kang magpadala sa takot. Sinusubukan lamang ng Diyos ang iyong pananampalataya, gusto niyang makita kung maninindigan ka ba at ipagtatanggol ang iyong pinaniniwalaan. Ang ikaapat na pagsubok ay ang pagsubok ng pasasalamat. Dumarating ito sa iyo kapag humingi ka ng isang bagay, at binibigyan ka ng Diyos ng isang sulyap tungkol dito, ngunit pinipigilan ang buong pakete. Kailangan mo ang lahat ng ito, ngunit pinaikli ito ng Diyos. Sa sandaling ito, gustong makita ng Diyos kung magpapasalamat ka sa maliit na ginawa niya para sa iyo. Maraming Kristiyano ang nabigo sa pagsubok na ito dahil sa palagay nila ay dapat silang sagutin ng Diyos ayon sa kanilang mga panalangin. Hindi ito nangyayari sa ganoong paraan. Maaaring gumugol ka ng tatlong taon sa pagdarasal para sa isang bagay, ngunit kapag nais ng Diyos na sumagot, maaaring ibigay niya sa iyo ang dulo ng malaking bato ng yelo. Ibig bang sabihin, hindi kayang ibigay ng Diyos ang lahat? Siyempre hindi. Walang imposible sa Kanya na gawin. Gayunpaman, nais niyang tanggapin muna ang iyong pasasalamat, pagkatapos, bubuksan niya ang mga pintuan ng baha ng langit sa iyo. Nabigo ang mga anak ni Israel sa pagsubok ng pasasalamat noong sila ay nasa ilang. Naglaan ang Diyos ng mana para makakain nila, gayunpaman, hinahangad nila ang karne. Hindi sila kailanman nagpasalamat sa Kanya para sa mana, patuloy silang nagrereklamo kay Moises at patuloy na bumubulong. Hindi nasiyahan ang Diyos dito, sa makatuwid, ibinigay niya sa kanila ang kanilang gusto hanggang sa ito ay nagsimulang magduduwal sa kanila. Kung nagpasalamat sila sa Kanya, bibigyan niya sila ng iba't ibang uri ng pagkain kahit sa ilang. Ang tanong ko sa iyo ay, nagpapasalamat ka ba sa ginagawa ng Diyos sa iyong buhay? Nagpapasalamat ka ba sa Kanya para sa maliliit na probisyon na natatanggap mo araw-araw? Nagpapasalamat ka ba sa Kanyang proteksyon araw-araw, kahit na hindi mo pa nabibili ang iyong sasakyan? Mahal ng Diyos ang puso ng pasasalamat. Kapag mayroon kang isa, na-subscribe mo ang iyong sarili sa walang limitasyong mga pagpapala. Ang mga pinto ay patuloy na magbubukas para sa iyo. Ito ang naunawaan ni Haring David. Ginamit niya ang bawat pagkakataon upang mag-alay ng mga papuri sa Diyos. No wonder wala siyang record ng pagkatalo. Pinagpala din siya ng Diyos kaya ang kanyang mga pagpapala ay umabot sa kanyang anak. Maaaring wala kang marami ngayon, gayunpaman, pagpalain ang Diyos para sa kung ano ang ginagawa niya sa iyong buhay.
Iyan ang password sa iyong pambihirang tagumpay. At ang huli ay ang pagsubok ng espiritual na pagsalungat. Minsan pinahihintulutan ng Diyos ang mga espiritual na puwersa na umatake sa iyong buhay. Hahayaan niya silang makuha ang mas magandang bahagi mo, ngunit hindi niya ito ginagawa para parusahan ka. Nais lamang niyang malaman kung tatawag ka sa kanya para sa tulong. Halimbawa, maaari niyang pahintulutan ang dyablo na pahirapan ka ng karamdaman. Ito ay hindi upang patayin ka ng wala sa oras, gusto lang niyang makita kung mapakinabangan mo ang iyong otoridad kay Kristo. Kapag ginawa mo ito, matutuklasan mo na ang mga espiritual na pagsalungat ay talagang wala sa harap ng Diyos. Sinasabi ng Biblia sa Awit dalawampu't tatlo na kahit na lumakad ka sa libis ng anino ng kamatayan, sasamahan ka ng Diyos. Kasama mo siya, ngunit ang katotohanan ay tatahakin mo pa rin ang landas na ito. Ito ay magsasangkot ng ilang pag-atake mula sa kaaway, ngunit hangga't alam mo ang presensya ng Diyos, malalampasan mo ang mga pag-atake. Ngayon, ano ang maaari mong gawin upang makapasa sa lahat ng mga pagsubok na ito? Una, kailangan mong manampalataya sa Diyos para tulungan kang malampasan ang panahon ng pagsubok. Kapag may munting bagyo, maraming tao ang nawawalan ng paninindigan sa Diyos. Kung sasabihin sa kanila ng Diyos na maghintay, iniisip nila na sinusubukan lamang niyang sayangin ang kanilang oras. Huwag sumali sa bandwagon na ito. Manatiling tapat sa Diyos anuman ang mangyari. Alalahanin ang kwento ni Abraham, Job, at iba pa sa banal na kasulatan, nanatili silang tapat sa Diyos at kalaunan ay nakapasa sa kanilang mga pagsubok. Kailangan mo ring pahalagahan ang iyong kaugnayan sa Diyos. Kung nabigo ka sa iyong paglalakad kasama ang Diyos, may posibilidad na mabigo ka sa mga pagsubok. Iyan ay dahil ang paglakad kasama ang Diyos ay nagbibigay sa iyo ng lakas na kailangan para malampasan ang alinman sa mga pagsubok. Habang nakikisama ka sa Diyos, patuloy ka niyang tiyakin sa kanyang presensya. Patuloy siyang magpapakita sa iyo ng mga pangitain kung saan ka pupunta. Ang lahat ng ito ay makakatulong sa iyo na huwag sumuko. Ngunit kung tatalikuran mo ang iyong relasyon sa Kanya, dahil sa mga pagsubok na pinagdadaanan niya, binigyan mo ng pagkakataon ang dyablo na gawing tukso ang iyong mga pagsubok. Madali ka niyang mahikayat sa mga maling alternatibo. Kaya, ituon ang iyong mga mata sa salita. Pagnilayan ito araw-araw, ganyan mo nauunawaan ang pag-iisip ng Diyos tungkol sa iyo. Patuloy na magtiwala sa Kanya para sa iyong tagumpay. Pagkatapos, kailangan mong manatiling nakatuon sa mga panalangin. Ang mga ito ay hindi mga panalangin o petisyon kung saan patuloy mong inuulit ang iyong mga pangangailangan.
Hindi, kailangan mong manalangin ng taimtim para sa Diyos na bigyan ka ng karunungan kung paano malalampasan ang iyong mga pagsubok. Kailangan mong humingi ng lakas upang maabot ang dulo at tamasahin ang iyong tagumpay. Dinadala ka ng Diyos sa mga pagsubok na ito para lang matiyak kung ano ang iyong gagawin kapag naabot mo ang iyong mga pagpapala. Isang season lang sila. Kung kaya mong magtiyaga, magpapasalamat ka sa Kanya sa paglalakbay. Magdasal tayo. Ama sa langit, salamat sa iyong salita. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pangunawa sa kung ano ang aasahan bago ang aking pambihirang tagumpay. Alam ko na ito ay nasa aking pinakamahusay na interes sa puso, at tutulungan mo akong madaig ang lahat ng ito. Kaya naman, ako ay lumalapit sa iyo na humihingi ng patnubay at lakas sa aking pagharap sa mga pagsubok na darating. Bigyan mo ako ng biyaya na manatiling matatag hanggang sa wakas. Tulungan akong tandaan na ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang lumago at ihanda ako para sa tagumpay na inilaan mo para sa akin. Idinadalangin ko ang karunungan upang malagpasan ang mga pagsubok na ito ng may biyaya at pagpapakumbaba. Akayin mo ako sa tamang landas, Panginoon. Bigyan mo ako ng kalinawan na makita ang mga aral na nakatago sa bawat pagsubok at ang pananampalataya na patuloy na magtiwala sa iyo. Sa iyong walang katapusang awa, tulungan mo akong madaig ang mga pagnanasa ng aking laman. Tulungan mo akong lumakad kasama mo sa katuwiran hanggang sa wakas. Tumanggi akong mapagod sa aking Kristiyanong paglalakbay. Tumanggi akong sumuko o maghanap ng iba pang alternatibo. Nais kong gawin lamang ang tama at pasayahin ka, Panginoon. Sinabi mo sa iyong mga salita na nais mo akong umunlad sa lahat ng bagay, gaya ng pag-unlad ng aking kaluluwa. Ang iyong iniisip at plano para sa akin ay upang bigyan ako ng pag-asa at kinabukasan, upang magtagumpay sa lahat ng aking mga pagsusumikap. Nagtitiwala ako sa iyo sa pagtupad ng iyong mga pangako para sa akin, at alam kong kaya mo itong tuparin. Habang ginagampanan mo ang iyong mga tungkulin, hinihiling ko ang banal na biyaya upang matupad ang aking bahagi. Bigyan mo ako ng lakas na magpapalakas sa akin at tulungan akong magtiwala at umasa sa iyo sa bawat sitwasyon. Dalangin ko na ang iyong banal na espiritu ay turuan at gabayan ako na sumunod sa iyo, maginhawa man o hindi. Hinihiling ko na ang banal na espiritu ay kumilos sa akin upang isuko ang lahat ng aking kalooban sa iyo at gawin ang mga bagay sa iyong paraan. Ayokong makaligtaan ang iyong perpektong mga plano para sa aking buhay. Tulungan mo akong maghintay sa iyong perpektong oras.
Bigyan mo ako ng diwa ng pagtitiyaga upang mailagay ko ang aking pagtitiwala sa iyo. Alisin sa akin ang diwa ng kawalan ng pananampalataya at dagdagan ang aking pananampalataya sa iyo. Hinihiling ko na tulungan mo akong hindi mamuhay sa kasalanan, kundi mamuhay ng isang buhay na nakalulugod sa iyo. Turuan mo akong magpatawad sa iba upang mapatawad mo rin ang aking mga kasalanan. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel sa YouTube na ito para sa mas maraming epektong video. See you sa susunod!